Tayo'y kumain na. Bukto. Tayo'y kumain na guys. Ayan ang niluto ko, sinigang. Hindi na na-video. Nag-akit pa kami ng ano sa taas. Tambak na kahoy, ang dumi. Nag-aayos pa kami ng ano, nasari ng tent para mamaya, ah, darating na yung ano, galing Sampaloc, tsaka Barrio Obrero, mga Nazareno. Sarap ito, ano na to, buto-buto guys. Ang inulam natin, ang niluto natin, tsaka maraming gulay. Yan. Parang ka-, pagkain ng ano yan, eh, oh. Ano? Kain ba ng ano? Buto-buto na yan eh, durog. Ah, sa Commander. Puro gulay lang yan eh. Ah. Sige na, kumain tayo. Kumain tayo ha guys. Ay, thank you Lord. Sarap. Okra.
Yung transfer yung tao, bahala ka sa buhay mo.
Sinagot ko na siya, sa, sabi ko sa kanya,
Makulit yun eh. Ginawa, inano ka na pala tapos.
tatawagan ka ni Ma'am Joanne.
Ano, transfer ko.
Hmm. Hintay mo, itatransfer ka. Okay guys. Hmm? Sarap. Hmm, okra.